Hindi pogi, pero lapitin? Ito ang meron sila, tatlong traits. Hindi ka pogi? Okay lang yan. Alam mo bang may mga lalaking mas lapitin pa kaysa sa gwapo? Trait number 1. Ang lalaking tahimik, pero may dating. Hindi siya madaldal, pero kapag nagsalita, may impact. May control siya sa energy niya, at ramdam mo yung presence niya kahit hindi siya nagsasalita. Confidence in silence. Trait number 2. Laging may purpose sa galaw. Yung tipong hindi siya barabara. Pag kumilos, may laman. Pag nagsalita, may laman. Hindi siya attention seeker, pero siya ang napapansin. Trait number 3. Emotionally composed. Kalmado. Hindi clingy. Hindi natitinag sa rejection o drama. Bakit? Kasi secure siya sa sarili niya. At yan ang pinaka-sexy sa lahat. Kung gusto mong matutong dumiskarte ng smooth, confident, at natural, hit that follow button. Hindi mo kailangan maging perfect. Kailangan mo lang ng tamang mindset.